Ang problema ay mahirap pero mas lalong humihirap kapag ka wala kang karamay. O yun bang nag-iisa ka sa pagharap sa mga pagsubok na pinagdadaanan mo? Ikaw ba, dumating ka na ba sa punto ng buhay mo na parang feeling mo naabandona ka ng iba at parang nag-iisa ka sa pagharap sa mga problema ng buhay? Minsan nandyan yung feeling na unfair ang buhay dahil samantalang naghihirap yung iba ay meron namang maalwan at parang hindi iniinda yung krisis na nararanasan. Marahil ay meron tayong inaasahan na hindi nangyari o panalangin hindi sinasagot o pangarap na tila hindi nagaganap. Kung titingnan natin ang nangyayari sa paligid, ay alam natin na naghahalo-halo na yung emosyon ng mga nangangailangan dahil minsan nalalampasan ng biyaya. Meron namang nakukuha pang manlamang sa kabila ng marami na ang nangangailangan. Kaya tuloy, doble pahirap sa mga naaapektuhan. Mas lalong bumibigat pa ang mga pakiramdam kung sa tingin mo mas malaki ang pangangailangan mo pero mas nabibiyayaan pa yung mas maalwan pa sa'yo. Kaya marami tayong nadidinig na sobrang bigat ng kalooban dahil may pangangailangan na nga parang natatrato pa ng hindi patas. Masakit talaga sa kalooban ng ganon. Iniisip mo pa nga lang nabibigatan ka na, lalo pa kung ikaw mismo ang dumaraan sa ganong sitwasyon. Sa kabila nito, mahalagang alalahanin na kahit ang krisis ay nandyan pa rin, ang gabay ng Diyos ay patuloy pa ding laan. Hindi man tayo exempted sa problema, pero maaasahan mo na ang Diyos ay karamay mo. Ang sabi ng Bible, sinabi ng Panginoon sa akin, ituturo ko sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Papayuhan kita habang binabantayan. Gabay at pagbabantay, yan ang kaloob sa atin ng Diyos. Ang tamang desisyon ay napakahalaga sa mga panahong ito dahil ang pagkakamali ay maaaring makaapekto hindi lamang sa kasalukuyan kundi maging sa hinaharap. Hindi lahat ng pagpapala ay material, kaya hindi tama na iyan ang bukod tanging sukatan mo kung ikaw ba ay mahal ng Diyos o hindi. Dahil ang totoo, ang pinakamahalagang pagpapakita ng pagmamahal at pagdamay ng Diyos sa atin ay ang pagbibigay niya kay Jesus. Marami ka mang makitang bagay na ikasasama ng loob mo. Meron pa ding dahilan para ikaw ay umasa at yan ay dahil ang pagdamay ng Diyos ay laging laan para sa iyo. Hindi ka nag-iisa at yan ay totoo. Kaya asa ka pa.